Alam ko na kung bakit pamilyar sa akin yung pangalan ng Attorney Esquivel. Siya yung nagpadala ng envelope kay Ate Love. Yung binigay mo sa akin. Bakit naman nawala bigla?
Salamat dun sa medical certificate na binigay mo sa akin ulit. Alam ko, delikado yun, di ba? Kasi kung sakasakali, pwede kang matanggalan ng lisensya.
Akala ko ba nagkakaintindihan na tayo?
Ma'am, di ba gusto niyo akong paglaruan ko yung feelings ni Noel? Kaya ako siyang di sinagot para lalo siyang pumunta dito.
Matalino naman pala tong anak mo, Jessica. Sana gamitin mo yung talino mo sa tamang paraan.
Hope, bakit mo ba ito ginagawa?
Manang Kitty, I need to do this investigation on my own. Something is not right. Pero wag na muna to sabihin kay Mama, ha? Masyado na siyang marami pinoproblema ngayon. I need to handle this on my own, please.
Good morning. Anyway, ito yung nakuha namin sa CCTV footage sa coffee shop kung saan nakita si Attorney Isagani Esquivel at Love Aguinaldo.
Chief, pwede mo bang i-rewind mo dun sa part na parang may sinasabi si Attorney Esquivel kay Love?
Sige ho.
Hala? Ano kaya yung sinabi ni Atty. Esquivel na ikinagulat ni Love?
Chief, wala ba tong sounds?
Unfortunately po ma'am, ito lang meron ang coffee shop.
May lead na ba kayo kung sinong pumatay kay Attorney Esquivel?
Sa ngayon ho, eh, naghahanap pa ho kami ng ibang anggulo. Eh, maraming hinawakan si Attorney Esquivel na high-profile cases at abogado rin ng mga prominenteng pamilya.
Including the Dominante Cruz family, right?
Tama ho.
Good morning.
Morning, Joy.
Kamusta tulog mo?
Great!
Buti naman at nakakatulog ka pa ng maayos.
Huh? What do you mean? Siyempre, naalagaan mo ako eh.
With your legs not functioning? I'm sure mahirap makatulog ng maayos.
Well, I'm getting used to it.
Ano nga pala update ng doctor? Kailan ka magte-therapy?
Sabi, next week. Next week. Oh, kakatext lang kanina. May inaantay lang daw siya.
Okay. <laughs> Mag-juice ka muna. Ay! Sorry! Sorry. Ang lamig pa naman nun. Sorry, buti na lang hindi to nakakaramdam tong binti mo.
Oh. <laughs> Oh.
Oh, sigurado ka pa talaga sa binabalak mong to?
Manang Kitty, may gusto lang naman akong itanong. May gusto akong i-clarify kay Elvira mismo.
Kinikilabot ako sa bahay na to.
<laughs>
Hope, what a pleasant surprise.
Hi, Elvira. Hi, Karen.
What brought you here?
Gusto ko lang itanong regarding about Attorney Esquivel.
Oh, sit down, sit down. Jessica, kunan mo silang maiinom. Yes, ma'am.
Are you sure hindi mo naramdaman yung lamig?
Wala. Di ba manhid yung binti ko?
Ah, buti na lang talaga at juice lang yung nabuhos ko. Oh,
Oo.
eto na lang yung inumin mo. Pero dahan-dahan lang kasi bagong kulo pa naman to. Dito ka.
Joy. Joy! I can explain. Joy.
Hindi ko alam kung ba't pa ako nagtiwala sa'yo ulit.
Kahit ako! <laughs> Kahit ako, hindi ko na-expect na magagalaw ko pa yung binti ko. Baka reflex lang. Oo, tama, baka reflex lang, Joy. Malay mo, dahil sa pagtulong mo sa akin sa pagpapagaling, gagalaw ko na itong binti ko. <laughs> Thank you, Joy.
Talaga nakaka-insulto yung mga panluloko mo sa akin, no? Narinig ko kayo ng kaibigan mong doktor.
Huh?
Joy. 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 Ginawa ko lang to dahil alam kong mahal na mahal pa rin kita.
Umalis ka na, Alex.
Joy, wala na akong uuwian.
Sabi ko, umalis ka na!
Wala akong sasakyan, Joy. Paano ko uuwi?
Eh di maglakad ka, gamitin mo yung mga binti mo, walang kwenta! Alis! Out!
Joy!
Umalis ka na! Umalis ka na! Huwag ka na magpapakita sa akin! Alis! Alis! Out!
Excuse me.
What about him?
Kailan kayo huling nagkita ni Attorney Esquivel?
Let me think. I think it was groundbreaking? Groundbreaking ng health center na dapat ipinangalan sa tatay mo. Kaso dumating yung mga rape victims ata niya kaya hindi natuloy. Anyway, anong tungkol sa kanya?
Gusto ko lang malaman kung gaano mo siya kakilala. Di ba family lawyer niyo siya?
Yes. Pero mas sila ng husband ko at saka ng anak ko ang malapit.
Sister, pwedeng paabot nung sa akin.
Ay, sorry, hindi yan sa'yo. Para kay ma'am mo yan at sa mom ko.
Sa bagay, okay lang. Hindi naman ako nagpa-pineapple juice. May tea ba kayo?
Tea?
Mm-mm.
Tea.
Mm.
Joy? Kamusta ka, anak? Nalaman ko yung nangyari sa inyo ni Alex.
Ma, sobrang tanga ko. Ang gusto ko lang naman po sumaya eh. Baka kasi lagi na lang akong lapitin ng mga walang kwentang lalaki.
Sorry, Ma. Sorry, sobrang babaw ng problema ko. Tapos ang dami niyo pa iniisip na mas mabigat.
Mama mo ko. Walang mababaw o mabigat na problema pagdating sa mga anak ko.
May darating pa po kaya na matinong lalaki na magmamahal sa akin.
Huwag kang magsalita ng ganyan. Tingnan mo ko. Nakapag-asawa pa ako uli. Ang bata-bata mo pa. Sana lang, ma-identify mo kung tama na yung taong darating sa buhay mo. Kasi minsan, kapag sanay tayo sa suntok, hindi natin alam ang pakiramdam ng isang yakap. At yan ang pangarap ko para sa'yo. Malaman mo talaga na siya na si Mr. Right sa tamang panahon.
So, anong tungkol sa kanya?
I'm sure you've heard the news that he's been shot dead. And apparently, bago na aksidente ang ate ko, nagkita sila at nag-usap. Gusto ko lang malaman kung may idea ba kayo sa pag-uusap nila.
Actually, I didn't even know na magkakilala sila ni Love.
Hindi kaya she was consulting him sa divorce?
Well, that I don't know. Pero ang alam ko, Carl and Love decided na itigil na muna yung process ng divorce nila. They wanna give their marriage another chance.
Ah! Jasmine? Naku, sister, inaantok ako sa Jasmine. Coffee na lang, please.
Coffee. So, ibig mo sabihin may connection yung pagkamatay ni Attorney Esquivel?
Yeah, I have a good feeling na may connection yung pagkapatay ni Attorney Esquivel sa aksidente ng ate ko.
Oh my God! Kailangan mahuli ang may gawa nito. If there's any way that I can help you, Hope, please let me know.
Well, that's all for now. Thank you so much, Elvira.
You're most welcome. Mag-iingat ka, ha? Times are really scary ngayon. Dapat talaga mag-ingat ka after Attorney Esquivel and Love. Ako, Hope, please take care.
Thank you for your concern. Pero tama ka. Mahirap nga magtiwala ng kahit kanino sa panahong ito.
That's true. That's why you have to take extra care.
Thank you. Manang Kitty, let's go.
Coffee?
Ay, sayang.
Bakit?
Aalis na kami. Next time na lang ha.
Bye.
Bye-bye. Talagang magdoble ingat ka, Hope. Dahil baka ikaw na ang susunod.
Hoy, Noel. Ano, one round? Tignan natin yung galing mo.
Ayoko ng gulo, Drake.
Anong, takot ka? Huwag kang mag-alala.
Hindi tayo magsusuntukan. Kasi baka tamaan ka sa ulo, makomatos ka.
Eh di dalawa na kayo ng nanay mo sa bahay niyo!
Noel!
Gago to ah!
Noel! Drake!
Ha? Ano?
Hoy, ano ba yan? Tama na!
Tama na yan! Drake, ano ba?
Noel!
Are you okay, Noel?
Noel, halika na. Ma'am, excuse me lang po. Halika na, Noel. Ano ba nangyari sa inyo?
Ma? Ako yung anak mo! Ako yung nandito! Ano bang nakita niyo sa Noel na yan, ha? Lagi niyo kinakampihan.
Drake, anak.
Anak mo pala ako, ma. Hindi ko kasi maramdaman.
Drake, I think it's time for you to know the truth.
What truth?
Kung bakit gano'n na lang yung pagtrato namin kay Noel. It's not like we're favoring him over you, Drake.
Ma, since nakilala natin siya, ganun na eh. Ano, dream son mo? Dream apo ni Lola? Ma, hindi ko maintindihan.
No, of course not. You're my only son. And everything that I'm doing right now, it's what's best for you.
Ma, that's bullshit!
Drake, please. Makinig ka sa akin. Okay? Kay Noel lang, ipinamana ng papa mo ang halos lahat ng kayamanan ng pamilya. Kay Noel lang.
Noel, sigurado ka ba talagang okay ka na?
Oo nga, okay lang ako. Ang kulit naman ito.
Ikaw naman kasi dapat di mo na pinatulan yung si Drake eh. Parang pumunta ka lang dito para makipag-away.
Isabel naman, he was mocking my mother. Hindi ako pumunta dito para makipag-away, no? Pumunta kaya ako dito dahil gusto kitang makita.
Oh, diyan na yung sundo mo.
Oo nga.
Good night.
Good night.
Upo muna kayo, titingnan ko kung nandyan po siya sa taas. Sandali lang, ha?
<clears throat>
Sir Luis! Andiyan po si Miss Joy. Miss Joy, Sir Luis.
Bakit mo ko hinahanap?
Luis, I'm sorry. Am I too late?
Sabi ko naman sa'yo, di ba, I'm willing to wait. Hanggang sa matauhan ka. So, natauhan ka na ba?
Sorry talaga. Na-realize ko na
Alam ko na kung bakit ganyan ang trato mo kay Noel. Hindi mo talaga siya mahal.
Ano ibig mo sabihin?
Alam ko na lahat, Isabel.
Nung nag-last will ang papa mo bago siya namatay, he's left almost all his money, including the majority of the company shares. Kay Noel lang. But Noel doesn't know that. At kahit anong mangyari, dapat hindi niya malaman to.
Bakit ganun, Ma? Bakit hindi sa atin? Ma, tayo yung nag-alaga sa kanya. Tayo yung nandun when he was sick and dying. Ni anino nga ni Noel, hindi niya nakita eh. Ma, anak niya ako, di ba? Am I not entitled to inherit anything?
Of course.
Of course you are. Okay? But we deserve more. We have to get what is ours. Kaya talaga akong buwisit sa batang yan eh. Kaya lang naman kami mabait kay Noel is because sa kanya ipinamana ang pera. Now that you know the plan, you have to help us.
Alam ko na lahat, Isabel. Sinabi sa akin ni Mama na kaya pala lahat ng tao mabait kay Noel. Pera lang ni Noel ang habol nila.
Ano ibig mo sabihin pera ni Noel?
Pinamana ni Papa ang lahat-lahat ng ari-arian at kayamanan ng Dominante Cruz kay Noel. Pero gumagawa na ng paraan si Mama at Lola. As soon as they get it back from Noel, pwede ka na tumigil sa pagpapanggap mo. Pag nagtagumpay, pwede mo nang iwan si Noel bumalik sa akin, di ba?
Kailangan malaman to ni Noel.
Isabel!
Ah!
And where do you think you're going?
Bitawan mo nga ako, Drake. Ma'am Elvira, kailangan ho malaman ni Noel yung katotohanan.
Anong katotohanan ang pinagsasasabi mo? Na trinaydor ako ng sarili kong anak? Pagkatapos ng lahat ng kawalang hiyaan na ginawa sa akin ng mga Aguinaldo, gusto niyang bigyan ng parte ang bastardo niyang anak?
Ma'am Elvira, hindi ko alam kung ano yung mga sinasabi niyo. Pero wag niyo naman hong idamay si Noel.
Wala ka talagang alam. Kaya manahimik ka. Ang pamilya ni Noel ang punot dulo ng lahat ng paghihirap na dinaanan ng pamilya ko. At hanggang ngayon, sila pa rin ang pinoproblema ko.
Pero ma'am, apo niyo po si Noel. Hindi niyo siya dapat ginaganito.
And I thought you were smart. Sa palagay mo ba gagawin ko lahat ito kung hindi ko kailangan? Gagawin ko ang nararapat para matupad ang mga plano ko.
Pero ma'am, alam niyo, sobrang saya ni Noel pag pumupunta siya dito. Pakiramdam niya po, pamilya yung pinupuntahan niya. Ma'am Elvira, masasaktan po si Noel kapag nalaman niya yung totoo.
Anong yan ang gagawin mo?
Ma'am, ayokong maging dahilan para masaktan si Noel.
Sabihin. Isa lang ang gusto kong marinig na sagot. Gusto ko sabihin mo na mananahimik ka at susundin mo lahat ng inuutos ko.
Paano po kung ayoko nang gawin to, ma'am?
Nasa sayo yun. Lahat ng ito mawawala sa'yo. Ang nanay mo? Kaya nandito ang nanay mo. Nang dahil sa akin. San kaya kayo pupulutin? Sa kalagitnaan ng isang pandemya. Kung pinalayas ko kayo dito sa mansyon ko. Sabi, huwag kang tatanga-tanga. Gamitin mo yung utak mo. Alam mo kung anong dapat mo gawin. Nagkakaintindihan ba tayo? That's a good girl.
Kung sa amin ka kakampi, you made the right choice.
Rick, yung mga choice na yun para lang sa tulad mong mayaman.
So hindi mo na sasabihin kay Noel?
Ano yan? Kinakabahan ka?
Kasi may gagawin ako na hindi ko pa ginagawa.
Bakit? Ano naman yun?
Joy, pwede ba kita maging girlfriend?
Pinagbawalan po ni Hope si Noel na pumunta sa mansyon niyo.
Lintik talaga ang Hope na yan.
Huwag po muna uminit yung ulo ninyo. Meron naman po akong good news eh.
Ano yung good news mo?
Alam ko na po ang weakness niyo.